Ang The Courage to be Disliked ay isang makulay at malalim na aklat na ipinapaliwanag ang mga prinsipyo ng Adlerian Psychology ni Alfred Adler, isang kilalang psychiatrist at isa sa mga pangunahing tagapagtatag ng modernong psikolohiya. Ang aklat ay isinulat nina Ichiro Kishimi at Fumitake Koga at ipinapakita ito sa isang anyo ng dialogo sa pagitan ng isang matandang guro at isang kabataang estudyante. Sa pamamagitan ng pag-uusap nilang dalawa, ipinakikilala ang mga ideya ng Adlerian Psychology sa isang simple at madaling maintindihang paraan. Ang layunin ng aklat ay magbigay ng mga praktikal na kasangkapan upang baguhin ang pananaw ng isang tao sa buhay, mapabuti ang kalidad ng kanyang mga relasyon, at maabot ang tunay na kaligayahan sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa sarili at pagtanggap sa mga prinsipyo ng personal na paglago. Pagtanggap sa sarili at pagkakaroon ng lakas ng loob na hindi magustuhan. Isa sa pinakamahalagang ideya sa The Courage to be Disliked ay ang konsepto ng pagkakaroon ng lakas ng loob na hindi magustuhan ng iba. Ayon sa aklat, isa sa mga pangunahing sanhi ng kalituhan at hindi pagkasiyahan sa buhay ng isang tao ay ang takot na hindi tanggapin o mahalin ng ibang tao. Maraming tao ang gumugol ng malaking bahagi ng kanilang buhay sa pagsusumikap na makuha ang pag-aproba ng iba. Ngunit ang ganitong pananaw ay nagdudulot lamang ng stress, pagka-burnout, at pagkawala ng tiwala sa sarili. Ang takot na mawalan ng pagpapahalaga mula sa iba ay nagsisilbing isang malaking hadlang sa tunay na kaligayahan. Ang libro ay nagtuturo na upang tunay na maging masaya, kailangan nating tanggapin na hindi lahat ng tao ay magugustuhan tayo o aprubahan tayo, at ito ay isang normal na bahagi ng buhay. Ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagkakaroon ng lakas ng loob na maging tapat sa ating sarili at sa ating mga desisyon, anuman ang opinyon ng ibang tao. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob na hindi magustuhan ng iba ay hindi nangangahulugang pagpapabaya sa iba o hindi pagkakaroon ng malasakit sa kanila. Sa halip, ito ay nagsasaad ng isang uri ng kalayaan kung saan ang isang tao ay hindi nakatali sa mga inaasahan ng ibang tao. Kung ang ating kasiyahan ay nakabatay lamang sa kung ano ang iniisip ng iba sa atin, hindi natin maabot ang tunay na kaligayahan. Ang libro ay nagpapaalala sa atin na ang pinakamahalagang bagay ay ang ating sariling pananaw sa ating buhay at ang pag-apruba na dapat natin hangarin ay mula sa ating sariling konsensya at hindi mula sa mga panlabas na sukatan. Ang papel ng nakaraan at pagtanggap ng responsibilidad. Isa pang malalim na kaisipan na ipinakikilala sa aklat ay ang papel ng nakaraan sa ating kasalukuyan.
Sinasabi ng aklat na hindi ang mga nangyari sa nakaraan ang nagdidikta ng ating kasalukuyang kalagayan. Sa halip, ang ating pananaw at interpretasyon sa ating mga karanasan ang siyang nakakaapekto sa ating buhay ngayon. Kung patuloy nating tinitingnan ang ating nakaraan bilang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng mga negatibong pag-uugali o pananaw, ito ay nagiging isang uri ng prison na hindi tayo pinapalaya mula sa ating mga takot at insecurities. Ayon sa aklat, ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magdesisyon kung paano natin titingnan at haharapin ang ating mga nakaraang karanasan. Hindi tayo biktima ng ating nakaraan. Ang ating mga desisyon at kung paano natin pinili na mag-react sa mga karanasang iyon ay may malaking epekto sa ating kasalukuyan at hinaharap. Ayon pa sa libro, ang pagtanggap ng responsibilidad sa ating buhay ay isang mahalagang hakbang upang makamtan ang kaligayahan. Hindi natin dapat itulak ang ating mga pagkatalo at pagkakamali sa iba o sa mga pangyayari. Kung ang isang tao ay patuloy na nagsisisi sa nakaraan at hindi tinatanggap ang kanyang responsibilidad sa mga nangyari, magiging mahirap para sa kanya na magbago at magpatuloy. Sa halip, itinuturo ng aklat na ang mga nangyari sa ating buhay ay mga pagkakataon upang matuto at magbago. Ang pagiging handa nating tanggapin ang ating mga kamalian at mga pagkatalo ay nagpapakita ng ating lakas at determinasyon na magsimula ulit at magpatuloy sa pagbuo ng ating buhay. Wayang pagkakaroon ng makatarungang relasyon sa iba. Ang isang mahahalagang tema sa The Courage to be Disliked ay ang pagpapahalaga sa mga relasyon at koneksyon sa ibang tao. Ayon sa aklat, hindi sapat na maging masaya tayo sa ating sarili lamang. Ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan din sa ating kakayahan na makipag-ugnayan sa ibang tao ng may respeto, kooperasyon at pagkakapantay-pantay. Ang mga relasyon ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng maraming kaibigan o tagahanga, kundi sa pagkakaroon ng mga makatarungan at masiglang koneksyon sa mga tao sa ating paligid. Kapag natutunan nating magbigay ng halaga at malasakit sa mga tao, magbabalik din sa atin ang pagpapahalaga at pagmamahal mula sa kanila. Ang aklat ay naglalaman ng mga konkretong halimbawa kung paano natin mapapabuti ang ating relasyon sa mga kaibigan, pamilya at mga kasamahan sa trabaho at paano natin magagamit ang ating mga ugnayan upang magtagumpay sa buhay. Ang aklat ay nagtuturo rin na hindi natin kailangang maging perpekto sa ating mga relasyon.
Ang layunin ay hindi upang magustuhan ng lahat o upang makapagbigay laging ng kasiyahan sa iba. Ang pinakamahalaga ay ang makapagtatag tayo ng mga relasyon na may tamang halaga ng respeto at pagkakapantay-pantay. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng malasakit at pag-unawa sa mga iba, natututo tayong magbigay at tumanggap ng pagmamahal na hindi umaasa ng anuman kapalit. Ang pagbabago ng mindset, pagpapalawak ng pananaw at pagharap sa mga hamon ng buhay. Isang mahalagang konsepto ng libro ay ang ideya ng pagbabago ng mindset o pananaw sa buhay. Ayon sa aklat, ang unang hakbang tungo sa pagbabago ay ang pagtanggap na tayo mismo ang may kontrol sa ating buhay. Hindi natin kontrolado ang mga panlabas na pangyayari, ngunit may kakayahan tayo na baguhin ang ating reaksyon at pananaw sa mga ito. Ang mga pagsubok at problema sa buhay ay hindi mga hadlang, kundi mga pagkakataon upang matuto at mag-grow. Kapag nagbago ang ating pananaw sa mga hamon, matututo tayong harapin ang mga ito ng may lakas at determinasyon at hindi ng takot at panghinaan ng loob. Ayon sa mga autor, ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula sa ating pananaw at kung paano natin tinitingnan ang buhay. Ang isang positibong mindset ay makakatulong sa atin na magpatuloy at magtagumpay kahit na sa mga pinakamahirap na panahon. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng ating pananaw at pagbabagong anyo ng ating mga negatibong pananaw, natututo tayong mas maging bukas sa mga oportunidad at mas magaan harapin ang buhay. Pagwawakas, ang lakas ng pagbabago at ang laban para sa kaligayahan. Sa huli, ang The Courage to be Disliked ay naglalaman ng mga malalalim na aral tungkol sa personal na paglago, pagtanggap sa sarili, at pagkakaroon ng lakas ng loob upang magbago. Tinuturo ng aklat na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga bagay na panlabas o sa opinyon ng iba, kundi sa ating kakayahang magdesisyon at magtakda ng mga layunin na magpapasaya sa atin. Ang aklat ay isang paalala na ang bawat isa sa atin ay may kakayahan at kapangyarihan upang baguhin ang ating buhay at mapabuti ang ating kalagayan. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng responsibilidad, pagpapahalaga sa ating mga relasyon, at pagkakaroon ng tamang pananaw sa buhay, matututo tayong makamtan ang tunay na kaligayahan at tagumpay.